Imagine po, madam, billing ang hinihingi. Pero ang gusto ninyo, bago ibibigay, isauli yung nagamit. <clears throat> Paumanhin po, ano, Maaring hindi mo magugustuhan sasabihin ko.
Yes po.
Parang panggigipit na po yun eh.
Eto kung tutuusin, sir, hindi po nila kailangang lumapit muna outside.
Kung sila ay satisfied sa inyong ibinibigay, hindi po yan tatawag sa amin.
Hello?
Yes po, good morning.
Good morning, ma'am.
Sir, ano pong may paglilingkod namin?
Ma'am, hihingi lang po sana, ma'am, ako ng tulong po.
Yes po.
Pwede po ba, ma'am, yung regarding po, ma'am, sa hospital? Dapat po, ma'am, lalabas na po kami sa hospital. Pinapadischarge na kami, ma'am. Ang problema po, ma'am, may inoperahan po yung asawa ko po, ma'am. Kaso po, ma'am, yung sa operating room, hindi kami pinipirmahan sa dischargement slip. Yung mga gamot daw pong nagamit, kailangan bayaran. Ang problema, ma'am, ayaw kami bigyan, ma'am, ng temporary bill kasi kailangan po namin ilapit po yan sa munisipyo or sa kanino pong kinauukulan para maniwala sa amin na kami humihingi ng tulong, may hawak kami. Ayaw po nila kami bigyan. Kaya po, ma'am, lumapit po kami sa inyo. Alam ko po, si Colonel po mabait naman po.
Anong ospital yan, sir?
San Jose District Hospital po.
San Jose District Hospital?
Batangas. Kaya po, ma'am, wala kasi ako, ma'am, trabaho kasi gawa po, ma'am, ako lang nagbabantay sa asawa ko po. Biglaan po kasi, ma'am, pumutok yung ectopic niya po. Pumutok yung fallopian tube niya po.
Transfer ko sa'yo, kuya.
Good morning.
Yes po, good morning, sir. Operating room.
Ano po ang kailangan nila, sir?
Ilalapit po namin sa gobyerno po, ilalapit namin sa munisipyo po sana. Ayun, sir, ang problema po, hindi po kami makalapit sa gawa po na wala kaming hawak ng bill, wala kaming temporary bill or tentative bill. Ayaw po kami releasean. Nakailang balik na po ako, sir. Kahapon pa po, nung Miyerkules pa po, nagsimula. Kaya kulang na lang po lumuhod ako sa kanila at magmakaawa para lang magawa yon. Ang sagot nila po, wala sila magagawa. Kailangan daw bayaran.
Ano ang pangalan ninyo, sir? Standby lang, brother.
Opo, thank you po.
Hello, brother.
Yes po.
Oo, ganito, tutulungan ka ni Congressman Bosita.
Opo, opo.
O, ngayon, brother, ang instruction niya, punta ka dun sa admin. Pag nandun ka na sa admin, tawag ka ulit dito sa amin.
Okay, opo, okay po, sir. Maraming salamat.
Sige, wala nga naman, brother. So, good morning.
Hello, sir. Andito na po ako, sir.
Okay, brother, standby kung bababa. Tatanong ko lang kay kung kakausapin ka niya muna or yung admin na. Saglit lang, ha?
Opo, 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 opo. Hello, yung admin ng hospital.
Hello, brother. Pakausap ako dun sa admin kamo.
Okay po, okay po.
Opo.
Ma'am, saglit lang po. Pwede kayo.
Sige po.
Yes, hello po. Good morning po.
Ma'am, magandang umaga po. Si Brother Carlo po ito sa office po ni Congressman Bosita. Ma'am, kakausapin daw po kayo ni Congressman Bosita, ma'am.
Yes po. Yes po, opo.
Apo, Ma'am.
Hello, good morning.
Yes po, good morning, sir.
Ma'am, good morning, Congressman Bosita.
Opo. Yes po.
Apo.
Kailangan po nung pamilya yung bill.
Opo.
Pero may advice daw po, magbayad muna doon sa nagamit sa operation bago bigyan ng billing.
Opo. Kasi yung clearance po, may mga stock po kasi sila na nagamit sa OR. So, kailangan po nila yung i-replace. Kasi ang...
Gaano kalaki ang problema na ayaw niyong bigyan ng billing?
Kaya saglit lang po, i-correct ko lang po yung sinasabi niyong ayaw bigyan. Hindi naman po, sir, sa ayaw bigyan.
Oh.
Dumadaan po kasi kami sa proseso. Yun pong mga nagamit nila sa OR, kailangan po nilang i-replace. Walang problema, sir, kung meron po kaming stock. Kasi, pag po may kasunod po na patient na mangangailangan po noon, ang amin naman pong ospital ang magkakaproblema.
Alam niyo, madam, ano? Imagine po, madam, billing ang hinihingi. Pero ang gusto ninyo, bago ibibigay, isauli yung nagamit. <clears throat> Paumanhin po, ano?
Yes po.
Maaring hindi mo magugustuhan sasabihin ko. Parang panggigipit na po yun eh.
Eto kung tutuusin, sir, hindi po nila kailangang lumapit muna outside.
Kung sila ay satisfied sa inyong ibinibigay, hindi po yan tatawag sa amin. Bill ang hinihingi, kung ang dami pa ninyong...
Yes, ang bill po nila, sir, covered ng PhilHealth. Wala pong babayaran sa hospital bill.
Kaya nga po.
Ang paghahandaan po nila is professional fee.
O, kita mo?
Sa ganon.
Ano po ba yung hospital ninyo?
Government, sir, pero wala po kaming anesthesiology.
O, sige. Ano po ang pangalan nyo, ma'am?
Ay, hindi na po kailangan, sir, kasi si kuya po, na po,
Pambihira naman eh. Yang pag hindi mo pagbibigay ng pangalan, something wrong na agad eh.
sir, telepono.
You are government employee.
Yes, sir.
Pambihira na kay blood kayo, government employee kayo, ganyan ginagawa nyo. Kaya ako nagagalit sa'yo, totoo ang sumbong.
Hindi naman po ako ang nag-ano ng policy na iyon. Ako po ay nasunod din laang.
Ano kung bata kang
Ay, dito na laang, sir, para po makausap din po ninyo ang aming hepe. Ano po?
Nasaan ba ang inyong district ano, director dyan?
Naka-confine pa po dito, sir.
Sino?
Yun pong aming hepe.
Ano po ba ang position nyo dyan, madam?
Cashier po.
Cashier.
Kaya po nag-aano ko sa inyo.
Kausapin ko po yung inyong admin.
Wala po, sir. Nasa sa Batangas Country Club po. Nasa seminar po ng PhilHealth.
Aside from you, madam, sinong pwede kong kausapin dyan?
Ayun pong aming hepe ng cashier.
Hello, sir. Magandang umaga po. Sino po sila?
Madam, good morning. Congressman Bosita.
For Congressman Bosita?
Yes, madam. Madam, ano, ganito, ano, pasensya na high blood ako sa sistema eh. Ganito kasi, Gustong mag-solicit nung pamilya ng support at nagre-request siya ng billing.
Mhm. Yes po. Mhm.
Ang sabi ng inyong staff, kailangan munang maisauli yung nagamit sa operasyon bago mag-issue ng billing. Ibig sabihin po, may binibigay kayong kondisyon bago mag-release ng billing. Paki-explain niya po bakit kailangan ibalik muna yung mga nagamit bago kayo mag-issue ng billing.
Ay, naputol po.
Anong purpose po nun?
Sir, ito po ay policy ng hospital regarding sa mga patients po namin na inooperahan.
By the way, ma'am, with all due respect, for public interest recorded po ito.
Sure. Sir, pagdating po ng bawat pasyente dito sa aming ospital, kami po ay may mga nakaprepare na mga sutures, mga pangtahi po ang tawag doon.
O, sige po.
So, pag dumating po ang pasyente, nagagawan po ng operasyon ang pasyenteng dumarating.
Okay po.
Subalit, bago po lumabas ang isang pasyente at bago po matapos ang clearance, yun pong lahat ng nagamit na hindi available talaga sa government hospital, pinoprovide lang po namin ng, kumbaga kami po ang bumibili muna sa labas ng mga naka-ready doong materyales, kailangan po nilang i-replace.
Bumili kayo, di ba? Tapos ginamit ninyo sa pasyente. Tama po. Tama po ba pagkaintindi ko?
Opo.
Okay. Now, kailangan nitong pasyente ng magsusolicit ng support sa mga pwedeng makatulong. Isa na dyan yung munisipyo. And kailangan nila makapag-present ng billing.
Sir, with all due respect as well, before po i-admit ang pasyente dito, sila po ay sinasabihan na ng mga kailangan nilang gawin at kailangan gamitin.
Yes. Ma'am, ganito, naintindihan ko yung punto mo.
Pinagpe-prepare din po.
Sabihin na natin and explain ninyo.
Mhm.
Ganito po yan, ma'am, no? Kasi yan, hindi yan hihingi ng tulong kung may pera yan. In other words, nangangailangan sila ng tulong. Now, para makahingi sila ng tulong, kailangan po nila niyang official bill. At humingi ng billing sa inyo. Pero may sinasabi po kayo na policy na kailangan ma-produce muna yung nagamit bago magbigay kayo ng bill. Ang punto dito, nangangalap siya ng tulong eh. At kailangan niya ng official bill. Kasi kung siya dudulog sa munisipyo halimbawa, hindi pwedeng kwento. Ano po ang problema on your part as government hospital kung nagbigay kayo ng bill?
Sir, we have a process and a policy with our billing. Before we get to start with the billing, the patient should be able to finish the clearance first with other departments, referring to our PhilHealth OR pharmacy.
And one of the requirements is dapat ibalik yung items na nagamit ng pasyente. Tama po.
That would be to replace, yes, sir.
Okay, ulitin ko lang po. Yan po ba ay verbal or written policy?
It is a written policy of the hospital, sir.
Ah, okay. Sino po kayo, ma'am?
My name is Jo,
Ah, okay po.
cashier of San Jose District Hospital.
Okay, hihingi po ako ng written policy. Ngayon, kaya po ako'y interesado dyan sa issue na yan.
Sir,
Pare-pare tayo na sa government service. I-check ko po yan para mai-correct na yan. That's my purpose.
halimbawa lang, sir, ang kailangan bilhin ay nagkakahalaga ng 5,000. Ang akin pong tanong lamang ay kung may magbibigay po ba sa kanya ng 5,000 o kung may available ba silang 5,000.
Alam niyo, madam, hindi naman tayo nagyayabang. Kaya kong bigyan yan eh. Ang inaano ko lang dyan kasi, kaya ako'y nakikipag-usap sa inyo yung sistema, not the amount. Maraming salamat po sa oras ninyo.
You're welcome, sir.
Okay. Hello, brother.
Po.
Ayaw ka nilang bigyan ng ilang speaker mo?
Apo, naka-loudspeaker po.
Loudspeaker mo para
Apo.
malinaw sa bawat isa yung ating pag-uusap. Yung hinihingi mong official bill, hindi ka nila mabibigyan dahil sinasabi nila mayroon silang policy na yung ginamit sa pasyente, kailangan daw mapalitan mo muna.
Apo, apo. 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 Apo, apo.
Okay? Kaya kitang tulungan sa parte na yon.
Apo.
Hindi naman lalampas na 50,000 pesos yan eh.
Apo, apo.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Okay?
Apo, opo, kaya maraming salamat po.
Oo, sundin lamang natin yung gusto nila at gusto kong imbestigahan yan through proper authority.
Opo, opo. Opo po.
Diyan ka lang muna. Ngayon, kumusta yung misis mo?
Ayun po, nasa ward po, naka-upo po doon, tapos nakahiga kasi masakit pa yung sugat, dumudugo pa. Pinapa-discharge na po kami nung Miyerkules pa po.
May hawak kang pera dyan.
Ang hawak ko po nining pera, sir, 1.5 po, sir, kasi po kahapon po, sir.
O sige, ganito, 1.5. I-budget mo na lang yan sa pagkain ninyo ng misis mo, ha?
Yes po, sir, thank you.
Sa Lunes, bumalik ka sa akin, bibigyan kita ng pera pang support sa iyong gastusin dyan.
Hapon nga po, nanlilimos na nga lang ako po para maka, ano, nang dala-dala ko yung mga resita po, nanghihiya ako sa mga tao po.
Ay, huwag ka nang mag-alala at susuportahan kita, ha? Magkano ba yung reseta sa'yo?
Opo.
Yung bibilin po, kinotation ko kahapon sa pharmacy, 4,000 po.
Ano yun, iinumin o ituturok?
Hindi po, nagamit na po yun. Replacement lang po yun.
Huwag mong problemahin yon.
Opo. Tapos po sir, yung that time, nakakuha din pa ako ng gamot dito sa tapat nila, sa pharmacy po na 4,200 yung halaga. Kasi po, yung pumunta kami din, sir, wala talaga kaming dala at nakapaala nga kami kasi tinak po namin 50-50.
Then, hindi, naintindihan kita. At ako nga'y nagtataka dyan, government hospital, pero ganyan ang trato sa inyo.
Tapos yung sabi ko,
May 1.5 ka, di ba?
opo, opo.
Gastusin mo na muna yan at sa Lunes, magtawag ka sa opisina.
Dito po sa number 9 eh.
Oo, wag mong problemahin lahat ng gastos mo dyan.
Dito. So, po, sir, maraming salamat.
No? Actually, kaya kitang bigyan eh, kahit ngayon eh. Ang hindi ko lang gusto, yung sistema
Opo. Yes po, yun nga din sir. Yun din ang hindi ko gusto din eh.
na panggigipit kasi yun eh, na bibigyan ka ng billing kung mapalitan mo na yung mga ginamit ng misis mo.
Yes po. Yes po. Tapos po sir, pagkatapos mo kausapin yung isang staff kanina, sinabihan po ako, sinisiraan ko daw kayo sa yung hospital sa inyo po.
Hindi, hindi mo, hindi, kaya ko sila kinausap, inaalam ko nga yung sistema, pero malinaw na malinaw na maituturing na panggigipit yan.
Ginigipit ko daw. Opo.
Samantalang kaya mo gusto ng billing, para lalapit ka sa mga pwedeng makatulong sa'yo, mabibigyan ka ng pera, di ba?
Ayun po. Yun. Ito po sir yung mahirap sir, nakailang balik na po ako din eh, sir. Tapos pabalik-balik po ako din eh. Pangatlong balik na po ako din eh, sir. Kung meron naman po ako sir, hindi naman po ako lalapit.
Ipalumagay mo yung isip mo na lahat ng gastusin dyan, sasagutin ko. Sa Lunes, tumawag ka dito sa akin at wag mong problemahan yung gastusin mo dyan, okay?
Yes po sir, maraming maraming salamat po.
Oo, sige. San Jose District Hospital yan, sa Batangas, ano?
Yes po.
I-relax mo yung sarili mo at yung misis mo na lang asikasuhin mo, okay?
Yes po nga, hindi na ako nakakatulog minsan sir.
Hindi, eh, okay lang at akong bahala sa'yo, okay?
Yes po sir, maraming salamat po.
At ngayon naman ay Sabado, sa Linggo, Lunes, mag-usap tayo, okay?
Po sir, marami pong salamat.
Oo, sige. Okay, bye-bye.
Hello po. Yes sir, hello po. Ay, oo, brother. Po. Sir, andito po ako ngayon sa labas sir kasi inutusan po ako ng sa DSWD po, sa DSWD po. Ngayon po sir, yung after ng pagtawag po ni Colonel Bosita po kanina, ay ni Congressman po. Tapos po yung dapat pirmahan po, bigla po nilang pinapirmahan.
Oo. Ano pinirmahan nila?
Yung clearance po.
Yung clearance, binigyan ka na ng clearance.
Opo, sir.
Aba, ayos. <laughs>
Yun nga po, sir. Kaso may isang doktor na nagalit sa akin. Pinagalitan ako, ba't daw ako tatawag-tawag daw ako sa kahit kaninong congressman, sabi niya sa akin.
Sino yan? Sino yan? Sino nagagalit?
Si Doktor po, kasi may utang po ako sa kanya, yung sa gamot nga po na sinasabi ko kay Colonel, yung nakuha sa labas. Kasi doon niya ako ginaranti sa parang drugstore niya ata yun, sir. Kasosyo ata siya doon sa tapat ng ospital.
Ah, kasosyo siya doon sa ospital. Ay, okay. Sige, klaro na sa akin.
Linggo pa lang po, linggo pa lang, sir, yung lisensya ko po, nakagaranti na po doon.
Tama si brother. Paglilinaw, brother, no, tama ba ako? Utang mo na gamot doon sa doktora, doon mo kinuha sa pharmacy niya.
Opo. Opo.
Brother, ganito na lang muna, ano, brother, tawagan ka namin para ma-dictate ko sa'yo kung saan may session.
Ah, sige po, sir. Sige po.
Okay, sige. Sige, brother.
Tawag po ako, sir. Sa after nito, sir.
Ingat, brother. Oo.
Okay. Thank you po.
Hello po.
Hello, brother RG, kamusta?
Ay, sir, yung kapatid niya po to, sir.
Ah, nasaan si brother RG?
Nandun po sa inatid po yung asawa niya kasi po pinalabas na po sila.
Ah, pinalabas na.
Opo, kahapon po, tawag ng tawag po siya sa inyo. Eh, busy na po ata kayo.
Oo, eh, nagmamaneho kasi ako kahapon.
Pagkausap kasi ni Colonel doon sa hospital po. Nung bumaba kami, nasabi ni Colonel na doon na lang daw kami sa baba at bantayan na lang ng pasyente. Yan, mamaya-maya po, inasikaso nung sa hospital na.
Eh, saan galing ang ano nyo, ang pinambayad sa ospital? Galing sa office ng mayor?
Hindi na po, gawa ng may pinilt yung babae, yung asawa ng aking kapatid.
Oo.
Ikinover na lang sa pinel. Tapos, ang bali po ang utang na lang ng aking kapatid dun sa pharmacy na lang po at saka yung sa dugo.
Sa pharmacy. So, yun yung kailangan ay cash.
Oo, kasi po sa labas na po ng hospital po yun, di na daw po yun kasali dun sa loob ng hospital.
Makakausap ko ba siya mamaya?
Sir, bibigay ko po sa inyo yung number po. May number po ako dito na nandun po sa asawa niya.
Ah, sige, sige. Ah, pwede mo ba idikta kasi landline kasi ito eh. Hindi ko ma...
Apa. 0936. Sige po.
0936 76
76 96.
96 0936 7 796
Apa.
796 6121.
Hindi pa. 0936 76 96.
Okay. Okay, 0936 76 96
Yes po.
Okay, sige, brother. Brother, salamat sa iyo, Brother RB.
Okay po. Welcome po.
Okay, sige.
Oo.
Morning, sir. Yes, sa office po ni Congressman Bosita.
Yes po, ma'am.
Yes po. Sir, ilan nga yung total? Lahat, lahat?
Opo, yung sa pharmacy po, ma'am, is 3,220 po.
220. Tapos po?
Yung may sa dugo pa po, ma'am, ako nasa 2,000 po.
Okay, sa dugo po ay 2,000.
Opo, 2,000 na lang po, ma'am, kasi nakapagbigay na din ako 1,000.
Okay, so 3, 4, 5,220 na lang.
Opo, opo, tama ganon.
Okay. Iko-connect po kita kay kung ano po.
Opo, opo.
Opo. Hello, Sir Archie. Nasa kabilang linya si Congressman Bosita.
Good afternoon po.
Kapatid, good afternoon. Anong balita?
Nakalabas na po yung misis ko po. Nung Biyernes pong hapon.
O, anong ginawa ng hospital sa'yo?
Yung after nang tumawag po kayo, sir, bigla pong may nagpunta sa akin nurse na Janet daw, pipirmahan daw yung clearance. Tapos, yun, doon napunta po ako sa SWA, sa social worker po. Tapos sir, ngayon po sir, pinalabas kami sir.
Pinalabas na kayo.
Opo, kasi po na pirmahan na po yung dapat pirmahan.
Pero, totoo ba nakaprenta ang lisensya mo?
Opo.
Sila ang nagsabi sa'yo na i-deposit ang
ID daw po na patunay na hindi po ako para may habol daw sila.
Ibig sabihin, sila ang nag-ano ng lisensya mo para meron silang
Opo. Opo.
Okay, tatawagan ka uli namin.
Okay po. Thank you po.
Hello, Sir Archie. Nasa kabilang linya si Congressman Bosita.
Yes po, andito din na po ako.
Opo.
Sir?
Kapatid, good afternoon. Ang bayarin mo sa hospital, 4,200, tama?
Opo, bali po sa labas na ng hospital po yun, sir. Pharmacy na lang po yun, sir.
Ah, pag binayaran mo yung pharmacy,
Opo.
magkakaroon ka ng resibo doon, ipipresenta mo sa hospital, okay na, ganon.
Hindi na po yun kailangan, sir, i-presenta sa hospital po, sir.
O, paano nila malalaman na bayad ka na?
Doon po mismo, sir, sa pharmacy.
Di ba ang lisensya mo naka-hold sa hospital, tama ba?
Yes po.
O, paano mo makukuha yung iyong lisensya sa ospital?
Isinurrender po ng doktora po, sir, sa pharmacy yung lisensya ko po.
Ibig sabihin, doktora ng San Jose District Hospital ang nagkonpiska ng iyong lisensya.
Opo.
Tapos ibinigay sa pharmacy para kung bayad ka na doon sa ginamit sa pagka-opera ng misis mo, ibibigay ng pharmacy ang iyong lisensya, ganon.
Yes po, tama po, sir.
Bakit ba ganon? Ano ang relasyon niya doon sa pharmacy?
Yun nga, sir, napag-alaman ko, sir, kasosyo pala yun, sir, doon sa pharmacy yung doktor na yon.
Ah, anong pangalan ng doktor?
Po.
Papadalan ka namin ng 6,000 pesos. Bayaran mo na yun sa pharmacy para makuha mo na yung lisensya, okay?
Opo, sir.
O sige, ganito, mag-usap kayo ni Sismir at papadalan ka ng 6,000 pesos ngayon din.
Sige po. Salamat po. Maraming salamat po, Congressman.
Okay, Sismir, pakinig mo.
Yes po, noted po, Kong. Kong, noted po.
Thank you very much po.
Okay po.
O sige, thank you.
Okay po. Bye-bye po.
God bless po, Kong. Bye-bye.
Okay, bye-bye.
Hello po.
Kapatid, kumusta?
Good afternoon. Sir, ito po, okay na po. Nakuha ko na po ngayon yung license ko po.
Doon sa pharmacy.
Opo.
Yun bang pharmacy nasa loob ng hospital o nasa labas?
Sa labas po, sa tapat po.
At tatawid ng kalsada.
Opo, opo. Tama po.
Okay na yung problema mo sa lisensya mo.
Opo, sir. Para makatrabaho naman din po ako bukas. Makapasok na din po ako, sir.
Kumusta ang misis mo?
Unti-unti nakaka-recover na po, sir.
Ah, okay. Sige. Mag-ingat lagi, ha?
Opo. Salamat po, sir, ng marami.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.